Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter twelve verses seven to ten. Ngunit para hindi ko ipagmayabang ang kamanghamanghang pahayag ng Diyos sa akin, ako'y binigyan ng isang kapansanan sa katawan na nagsisilbing pamalo ni Satanas upang huwag akong magpalalo. Tatlong beses kong idinadalangin sa Panginoon na alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina, kaya't buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutyain, pahirapan, usigin at magtiis, sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pinagninilayan ko dito ay salitang kapansanan. Lahat ng tao ay may kanya-kanyang kapansanan. May kapansanan sa physical, may kapansanan sa psychological, may kapansanan sa financial, may kapansanan sa pakikitungo sa kapwa. Lahat tayo ay may kapansanan. Kaya magandang pagnilaya natin ang ating mga kapansanan. Minsan ito ay simbolo ng pakikiisa natin sa Diyos, ang ating mga kapansanan. Minsan ang sakit. Ang sakit ay pakikiisa natin sa sakit at hirap na dinaas, dinanas ng Diyos. Kaya kung pagninilaya natin ang ating mga kapansanan, malaki ang maiaambag nito sa ating pananampalataya. Na kung saan, sabi nga dito, kung kailan ako mahina, doon ako malakas.
Minsan, ito ang ginagamit ng Diyos sa atin upang maging mapagnilay tayo at ito din ang pamamaraan upang kung titingnan natin at uh, hindi natin masyadong titingnan sa diwa ng pananampalataya, nagiging kahinaan ito. Kaya ang bawat simbolo, ang bawat kapansanan ay nagsisilbing lakas ng ating pananampalataya at nagbibigay, nagbibigay ng pag-asa sa ating Panginoong Diyos. Kaya huwag nating kalimutan na ang pagtitiis, ang paghihirap, ang panghihina ay hindi kawalan, kundi ito ay simbolo ng kalakasan natin sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, magbukang liwayway sa aming buhay ang iyo nawang kaningningan, upang kaming tumahak sa liwanag ng iyong batas, kasama mo bilang aming sinusundang gabay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. So dito na lamang po, at sana'y patuloy nating gawing viral ang salita ng Diyos. Salamat po. God bless.